Ang sipag-sipag po nun, no? Ayan, mga ano, hindi po sila naiinitan, grabe. Pero okay lang po at malilom naman doon, kaya yan guys, ayan, hinahanap ko yung aking maneho. Asan na kaya siya? At ang tagal-tagal kong nag-intay sa kanya. Asan ka na, maneho? Ayan, ang init-init dito sa labas. Maawa ka, magpakita ka na kung nasan ka, aray. Sabay ganun eh, no? Kasi ang amo ko po ay aalis bukas, pupunta ng Algasin. Kaya gusto na niyang ako ay ma-check up ng, gusto naman niya mabilisan. Talaga kinausap pa niya yung sa reception. Ayan, kaya ang gusto niya kasi ay kausapin para daw ma-check up na ako ngayon. Ang amo ko parang ano eh, no, parang presidente dito ng <laughs> Saudi chart, o diba?